Hi guys, welcome to my channel. I'm MharlizTv28 MC. Muling nagbabalik sa inyong wall. Ayan sa inyo, no. Ngayon guys, may pupuntahan ako ngayong supermarket, Viva Supermarket dito. Murang mga bilihin. Siguro 50% sa normal price. At ngayon guys, pupuntahan ko. Pero itong Viva na to, dati ko pa itong binalag. Doon pa, kaso nga lang malayo tsaka napakakonti ng oras. Pero ito ngayon pupuntahan natin guys. At yung pagpunta ko, nakasuyo ang tropa ko. Ayan, konti lang naman yung pinakisuyo sa akin dahil nga pupunta ako doon, nagpakisuyo na bilhin ko tong pinabibili niya. Totally, sama ko naman sa pagkain niya, kumbaga share-share kami. Ayan. Pero, siyempre mabait. Sa kanya lahat. <laughs> Sa kanya lahat. Ito guys, napakasimple lang, no? Konti lang yung pinabibili niya. Ayan, ito lang naman. Mga 7 piraso. <laughs> 7 piraso, pero basahin natin guys ah. Isang tray na egg. Ayan, isang tray na egg. Meaning nun, ang isang tray, 30 pieces. Tapos 3 pirasong buong manok. Ang isang piraso, 800 grams. E di 800 times 3, 8, 8, 8, 2 kilo and 400 grams. Tama ba? Tapos isang Milo na ganito kalaki, mga ilang kilo ba? Isang kilo siguro. Yan. Tapos isang gatas. Yan, yung tigapat, 1.5, 1.5, 1.5, 1.5. Natawa ko. <laughs> Tapos isang tinapay. Yan. Wala nakalagay na grams. Depende sa akin kung ilang kilo. Buti hindi harina yung pinabili at mas mabigat yung harina. <laughs> Tapos isang biskwit. Wala rin nakalagay na, no? Wala rin nakalagay na biskwit kung ilan. Siguro nasa ano, yung nasa lata. Ganito kalaking lata. Ayan. Tapos 5 pirasong cup noodles, 1 dirham. May iba't ibang klase ng cup noodles. Siguro yung maliit na 1 dirham, maliit lang yan. Okay, okay naman. Shoutout muna. Yan, shoutout muna tayo kay walang humpay to. Legit. Paano mo nasabi? Yan. Yan ang name niya eh sa channel niya. Tapos kay Kaswab Vlogs. Yan. Shoutout sa'yo kaibigan. Pati kay Pauline Milano, nagtitinda ng biko. Shoutout sa'yo, ang babaeng Oragon. See you guys. Ayan guys, samahan niyo ako. Siyempre, gaya ng dati, samahan niyo ulit ako. Pero sasamahan ulit ako ni Martin Santiago, yung dati kong kasama na pumunta kami ng Deira. Yan.
At saka doon pa nga sa mga bago nga pala, bago tayo umalis ngayong araw to, bago nyo ako samahan, please subscribe to my channel and then press notification bell para update ulit kayo sa mga darating pang mga video ko. Kaya guys, tara. Samahan nyo ako guys.
Lilipat sa
Hello guys, welcome to my channel. This is my friend Anwar and then the second friend,
Yes.
Ano, lipat na.
Sri Lanka.
Sri Lanka.
Yung, di ba yung kwarto namin,
Sri Lanka.
Yes.
ibabakante daw yun.
Hi to
Saan kayo punta?
Now the lift.
Hindi ko nga alam kung saan ako pupunta eh.
all my friend. Say hi to my vlog. Subscribe Anwar.
This number one offer. This guys good number.
Welcome Japan.
Ainako, Ainako.
Hindi ko nga alam kung sabi ko, ayun, saan tayo?
Kumusta? Kamusta?
Ayoko, lipat-lipat eh.
Anwar, you have a vlog, right?
Yeah, Habibi,
Yeah.
Eh, yun lang ang option
yeah. How are you?
I recommend your vlog.
How are you guys?
yun, tsaka doon sa kabilang kwarto.
Good?
Tindog mga ko.
Welcome to my vlog.
Kharbana, you here?
All my friends, Sri
Pwede yan?
No, Kharbana, Kharbana.
Lanka and somewhere.
Nepal, Nepal.
From Nepal.
What happened is the lift is very slow now.
From Nepal.
This guy, this Kharbana.
From Sri Lanka.
Sri Lanka,
From Morocco.
I'm from Thailand.
From Pakistan.
Pakistan.
I'm from Thailand, Kapungka.
From Thailand. From Thailand.
Kapunka.
China,
This not
From China.
China, Japan.
From Korea.
Sarap!
This brother of Jackie Chan.
Bangladesh!
Brother of Jackie Chan.
Go, go. Okay na.
Video.
Ayun ang mga kasama namin. Martin Santiago, aka Boss Karipa. And the next, NJ, aka Bibi Gandang Hari.
<laughs> Sabi po.
Ah, Labi po. Hindi Labi po ah. Labi po. Si Jason Yak, aka
Hola. Tekla.
Tekla. <laughs> At ngayon papunta kami guys sa sinabi ko lang kanina before ako magpunta rito. Pupunta kami sa Viva Cheaper.
Punta kami sa Viva Hotpay.
Okay. Kaya guys, hanggang mimia na lang!
Oo.
Welcome to my vlog!
<laughs> Ano, tagataan. Daming tao. Pero maraming tao.
Chinese New Year yan, di mo alam?
Hindi ay, ngayon di ay.
Chinese, oo!
Kahapon na tayo.
Oh, ano bang araw ngayon? Ngayon Chinese New Year.
Monday man ngayon.
O yan, Chinese New Year ngayon, Monday.
Sunday pa ata eh. Ayan guys, punta kami sa ano, sa isang bagong bukas na supermarket, yung Viva.
Viva!
So, mura lang daw ang bilihin doon, nasa 1 dirham. Ito lang, laki ng ano, ng isda. Oh. Laki ng isda. Oh, laki ng isda. Ang laki.
Tara. Ang laki ng isda. Magkano kaya yun? So please guys, subscribe niyo naman ang aking channel. Ilalagay diyan ni ano ni Mario.
Sakto yung isda.
Ano isda yun?
Oh, nangingisda ka eh.
Oo.
<laughs>
Kung na
Yan hello guys, napakabait po ng aking kaibigan, si Jason nyo ha. Na kaibigan ni MJ, na kaibigan ni Martin.
Kaibigan. May nagtitinda dito, no?
Nandito tayo ngayon sa isang lugar sa Sharjah City kung saan na mura bilihin dito sa Viva Cheaper. Pero karamihan po dyan, ang katrabaho po ay Philippine. Kaya tara guys,
Pilipino ba?
bilhin na natin itong nakasulat na to. Itong nakalista na to.
Pilipino ba?
Yan. Tara. Kailangan guys natin ng trolley.
Wala bang ano, sanitizer?
So guys, bibili tayo ngayon ng kaibigan sa atin. Tara guys. Ayan, isang tray na itlog. Isang tray na itlog. 10.95.
10.95.
Yan. Okay. Isang tray na itlog. 3 pieces chicken.
May listahan. <laughs>
Tapos frozen tayo, frozen. Dito na lang. Frozen na lang. Nandito na tayo sa frozen.
Uy, gabi.
Kuha tayo. Pinabibili. Tatlong pirasong manok. Birthday yata nito kaya nagpabili ng marami.
Sino nagpabili? Sino nagpabili sa'yo? Ito yung price ng ano, chicken.
635, yes. Andito yung mga ito na sinasabi ni ano.
246 dirham.
Ayan o, chicken liver. Pwede.
Tagalog atay.
Yung noodles, tara. Andito yung noodles.
Ma'am, 6 ma'am for 2 pieces.
Pwede, no?
Atay.
Dirham lang. Oh. Bili ka?
Ikaw.
Bili kayo.
Sige, marami pa rin kaming ulam. Mayaman kasi kami.
Doon tayo sa noodles, 1 dirham lang. Ito.
Ito pala, malapit.
Here we go, here we go again.
Papabili ng cup noodles.
Trying hard, but you wanna be my friend.
5.
Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go, here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end.
Ayan.
I'm the one you ride, I'm the one you ride to.
Okay na to sa tray, itlog, Milo.
If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to.
Meron sila gatas.
If you don't wanna change, I can
Ano?
Gatas fresh milk hinahanap niya.
help you out. I can help you out. I can help you out.
Ano ba, Bear Brand? Pusi ka. Di ba to?
I can help you out.
Pero kung walang Bear Brand, yan lang
I can help you out.
Viva to.
Iba na. Anong iba?
I can help you
Albani.
Ay, Albani ba?
out.
Albani, ano?
Sorry, akala ko iba.
Here we go, here we go again. Time is up and I'm calling up my friends. Ain't no wonder why, ain't no wonder I to.
May Milo ba?
Here we go, here we go again. Call me up and you wanna be my friend. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to.
Walang Milo? Puro kape lang.
If you don't wanna change, I can help you out.
Walang Milo, guys. Walang Milo.
Yes, welcome to Mario's Vlog. Hello. We're here at the Viva Supermarket. This is the new open.
Supermarket.
Yo, okay.
I can help you out. I can
Guys, dahil nga po wala akong makita na Milo, wala rin akong nakita may gatas kasi ang kailangan hinahanap yung apatan, yung isang pack, tapos tinapay, tapos biskwit. Yung biskwit wala akong makita rin dito, kaya ang nabili lang siguro isang tray na itlog, tatlong manok, tapos 5 pieces cup noodles. Yan.
Oh, sibuyas. 1.85.
Guys, si Boy siya napakalaki.
Ang laki naman.
Ang laki.
Ano ba yung pinapabili ni Ryan?
King! Paano ko ganito kalaki yung pag-mo?
Baka daw, kasi gusto niya magsabaw.
<laughs>
Tara ka.
Oh, may baka daw pala doon. Parang may baka daw doon.
Ah.
First time ginawa kong cameraman. Vlogger din ako, pero ginawa din akong cameraman. Ah, ito pala yung baka. Magkano kilo? <laughs>
Sinutumba eh.
Sa peanut butter daw.
May tinapay.
Peanut butter.
Patinapay. Ayun nandun, no, yung 3 dirham.
La mushroom.
Ano ba bili natin ito?
Magkano tinapay? Magkano tinapay? Oh, patay ka. Bro, baka ito ano?
<laughs>
Yan, ginugulo na.
Okay lang yan, 24 hours naman yata ito eh.
Gusto ko peanut butter.
Napakabait ang hindi. Thank you so much kay Jason Yap. Ha?
Ano yan? Yung Filipino, ano, peanut.
Oo, panalo yan.
Ano sa'yo?
Kasi kapag American, hindi masarap, ma'am.
Gusto mo?
Hindi malasa.
Meron lang.
Oh, natry ko yan.
Try mo to.
Magkano?
Para morning kakain tayo, di na tayo kumakain ng morning. Ano sabi?
Ano to? Laser. Laser.
Nakainom ata yun.
Ano sabi na? Ano sabi na?
Pogi bro.
Inuulam ba to? Thank you.
Oh, burot ka lang pala. Ha? Oo. Meron ako.
Sausage yun.
Alam mo, isama mo sa paglaba. Mabalik kayo nito. Mas na tinapay.
May burger kasi ako dun eh.
Gusto mo, Son?
Kung bilan mo ako,
Tre.
Hati tayo.
ikaw na magbayad.
6 dirham kasi.
Saan mo galing?
Bili rin kayo nito oh.
Burger, di ba bumili tayo ng burger? Dapat may tinapay.
Uy!
Oo.
Teka yung ano? Yung trolley.
Saan? Ito pa yung kinakain sa mukbang ng mga Koreano.
Yan. Yan.
Mushroom din daw yan.
Oo. Inaanghangan lang nila. Ito, puro, ano to ah. Puro mushroom. Puro mushroom, guys. Yan.
Anong mushroom? Ang ganda nitong mushroom.
Mushroom.
Na makain da ito?
Oh. Yan. Ito ang pinamili namin, guys. Pauwi na rin kami. Jess. Ayan.
Naghanap ako ng mayonnaise. Or may
Ano?
cheese?
Ano? Mahilig ka ba sa cheese?
Hindi, kung ano naman.
Sa gatas ka mahilig eh. Malapot.
Content yan.
Condense sa mahilig ka, hindi ka nag-expect pepper yan.
Ah, ito oh.
Alin ba?
Panghalo sa burger.
Panghalo sa?
Mahalo sa burger?
Pwede ito.
Hindi, ano to eh. Cheddar.
Gusto mo dairy?
Doon ang lapit ko sa'yo.
Oh, dairy. Ito yung dairy. Yung dairy, my friend.
Dere. Dere, diretso.
Asan ba yun?
Doon natin mga palaman eh.
Ito?
Oh, doon tayo sa mga palaman.
Parang gusto ko bumili.
Ito, mura. 6 dirham lang.
Magkano yan? Sana ba yung mga ano nila? Ito na install section nila eh.
Kakasyahin natin.
Saan ba pwede lutuin yan?
Alin?
Yan. Wala tayong oven eh.
Pila ng
Ito? Madaling lutuin ito, be. Madaling lutuin to.
Okay lang naman yun.
Alin, alin.
Ah, hindi okay. Hindi lang.
Okay na yan, uy.
Tapos na yan.
Kaya nga, okay na lang.
eh, open mo na lang.
Oo.
Ayaw mo salita.
Pwede ba sa ibabaw ng rice cooker?
Hindi, oo, diretso na yan.
Okay na, i-open lang.
Hindi na nga yung open yan. Hindi na.
I-open pa yan. I-open.
Open mo.
Open.
Kulong ka.
Pizza, ano yan? Anong, ano yan?
Oh, may Dunkin' Donut pa.
Belated Happy Valentine.
Ano dito ang lahat ng mga sauce nandito na or ano lang to, yung ano lang, yung bread lang.
Ano ka ba? Puzzle to.
Ah, saan ba?
Puzzle to.
Domino ata yan eh.
Ha?
Domino.
Domino yan, domino.
May oven kayo, di ba? Di ba may oven kayo?
Meron, ayaw ipabuksan.
Ah, sa'yo yun? Sa'yo yun?
Yan guys, yan, nakapamili na kami ngayon.
Madilim eh.
Yan, welcome to my vlog. Tatalon ba ako rito?
Talon.
Talon, talon.
Yan, thank you so much guys sa aking pagsama sa inyong mga muli. Yan, welcome to my vlog, to my channel, MharlizTv28 MC. At huwag niyong kalimutan si Jason niya, ha? Ang kanyang vlog.
Kalimutan. Ito din. <laughs>
Kaya sa tuloy.